Good morning po mga kalaki, September fifteen na po at ito na po mga three digit lucky numbers ngayong alas otso po ng umaga ha. Nako, two weeks na po mga kalaki, napakadami na naman po nating napanalo. Gusto ko po ikaw naman ang swertehin ngayon pong September fifteen ng umaga. Ito na po ha, ang three digit lucky numbers: Australia, one seven eight, Mexico, two nine four, Canada, three three zero, Greece, one three two, Israel, six nine eight, Las Vegas, two five one, Saudi, eight two nine, Japan, four three seven, Italy, six one three, Germany, zero two eight, Korea, five three six, Dubai, seven one two, Malaysia, nine nine three, Taiwan, zero two four, Thailand, one four eight, Philippines, six nine two, India, seven three five, New Zealand, six four one, Texas, two six one, China, three three zero at three three, ano, two three zero, Singapore, seven zero eight, Hong Kong, one two five at Sweden, seven nine three. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga three digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo ha, para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po mga kalaki. Okay, claim it, mananalo tayo mga kalaki. Good luck, three days yan.